Kumikinang-kinang ang aming natatanging parol. Ngayong Pasko, magiging perpekto ang lahat. Isang araw, habang papalapit na ang Pasko, puno ng pananabik ang puso ni Manuel. Gusto niyang gumawa ng parol na kasing kinang ng mga bituin upang maghatid ng saya sa lahat. Masigasig niyang tinipon ang makikintab na papel at buong puso niyang ginawa ang mga parol. Habang iniisip niya ang masasayang mukha ng kanyang mga kaibigan, napuno ng tuwa si Manuel kaya't nagsimula siyang tumakbo habang palundag-lundag sa saya. Ah! Sa pagmamadali, nadulas si Manuel at bumagsak na may malakas na kalabog. Nabitawan niya ang dala niyang basket at gumulong-gulong, dire-diretsong nahulog sa lawa. Plok! Sakto namang naliligo noon si Ginoong Elepante. Agad niyang sinagip ang mga parol ni Manuel, pero huli na ang lahat. Basang-basa na ang mga ito. Ay nako, ang mga parol ko! Naubos ko na ang lahat ng papel. Hindi na ako makakagawa ulit. Mukhang wala akong parol ngayong Pasko. Hindi pwede yun. Alam mo ba, ang salitang parol ay galing sa wikang Espanyol na ang ibig sabihin ay ilaw. Ginagawa ito gamit ang papel at kawayan. At sa Pilipinas, ito ang palamuti tuwing Pasko. Karaniwan itong hugis bituin, isang bituin na gumagabay kahit sa gitna ng kadiliman. Kaya, hindi kumpleto ang Pasko kung walang ganitong parol. Pero, hindi naman kailangang palaging makintab na papel ang gamit sa paggawa ng parol. Sa totoo lang, meron din akong espesyal na papel, sabi ni Ginoong Elepante. Ipinakita ni Ginoong Elepante ang papel na gawa sa sarili niyang dumi. Isipin mo, papel na gawa sa dumi? Ang galing! Pero, ew! Napakamot sa ulo si Manuel. Hindi niya masyadong nagustuhan ang papel na gawa sa dumi ng elepante. Gusto kasi ni Manuel na siya ang may pinakamagarbong parol sa buong baryo. Pero, sabi ng matalinong fox ay, alam mo ba, mas mahalaga pa rin yung magkakasama kayong gumagawa ng parol at nagkakatuwaan. Doon talaga nabubuo ang totoong diwa ng Pasko. Bakit hindi mo ayain ang iyong mga kaibigan para sama-sama kayong gumawa? Pagkarinig niyon, gumaan ang loob ni Manuel at napangiti siya.
Juan, pwede mo ba akong tulungan sa paggawa ng parol? Kaunti na lang ang oras natin pero kung tutulungan mo ko, kakayanin natin ito. Sige, hindi ko man kayang tumulong sa pagsabit ng parol sa mataas na lugar. Pagdating sa paggawa, kayang-kaya ko. Buong puso rin na nag-abot si Manuel ng maliit na sulat kay Adonis. Sumagot si Adonis sa papel ng, "Gusto kong tumulong sa kahit ano." Kahit sa pamamagitan ng sulat sila nag-uusap, madali pa ring magtulungan kapag bukal sa loob. Habang dumaraan si Mutya, napatingin siya at nagtaka kung ano ang nangyayari. Sigurado akong gusto ring tumulong ni Mutya. Kahit mahina ang kanyang mga kamay, siguradong may bagay na kaya niyang gawin. Mutya, isa kang mahiwagang taga-ayos ng kulay. Pwede bang ikaw na ang mag-ayos ng mga kulay para maging maganda ang parol? O sige, gusto ko yan! Masayang pumayag si Mutya na tumulong sa paggawa ng parol. Pinapakiramdaman ni Angelita ang buong mundo sa pamamagitan ng kanyang mga daliri. Dahil sa kanyang mahinahon at maingat na ugali, kahit anong gawain ay nagagawa niya ng maayos. Angelita, gagawa kami ng espesyal na parol para palamutian ang plaza ng ating baryo. Kailangan namin ng tulong mo. Sige, sama ako. Pero mas makakatulong kung ipapaliwanag ninyo ng dahan-dahan at ilang ulit ang mga bagay. Oo naman, ako na ang bahala diyan. Nakangiting sagot ni Fox na laging nasisiyahan sa pagpapaliwanag ng lahat. Lahat, sa kanilang sariling paraan, ay nagsimulang gumuhit ng sarili nilang magagandang disenyo sa papel na gawa sa dumi ng elepante. Dahil tinulungan ako ng mga kaibigan ko, tiyak makakagawa kami ng isang tunay na espesyal na parol. Nakaramdam si Manuel ng labis na tuwa sa kanyang puso. Katabi ni Angelita ang kaibigang Fox na paulit-ulit na ipinapaliwanag ang pagbuo ng balangkas ng parol. Mahigpit naman na itinali ni Angelita ang mga kawayan gamit ang matibay na sinulid. Ginawa ng bawat isa ang kani-kanilang tungkulin. Sandali lang! Naisip bigla ni Manuel na may natira pa pala siyang pangpakinang. Nang naidikit na ang makukulay na disenyo at pangpakinang ay, napakaganda ng parol! Ngayon, handa na ang mga parol para isabit sa plaza.
Ngunit biglang humampas ang malakas na hangin. Ah! Hindi pwedeng tangayin ng hangin ang parol! Agad humarang si Ginoong Elepante gamit ang kanyang malaking katawan para pigilan ang malakas na ihip ng hangin. Sumaklolo rin ang ibang mga kaibigan. Tinakpan nila ng kanilang mga katawan ang basket para hindi lumipad ang mga parol. At si Adonis, namangha ang lahat sa kanya. Dahil sa bilis ng kanyang kamay, nasalo agad ang parol na muntik nang matangay. Parang maliliit na bituin na nagsama-sama para bumuo ng isang malaking bituin. Ayos, tamang-tama ang lugar na ito. Gaya ng sinabi ni Mutya, inayos nila kung saan magandang ilagay ang bawat parol. Ito ang tunay at natatanging espesyal na parol sa buong mundo. Si Ginang Kwago na mahilig sa balanse at kaayusan ay inayos ang mga parol na tabingi ang pagkakasabit. Mukhang natuwa si Ginang Kwago sa parol na ginawa ng mga magkakaibigan. Kaya nangakong babantayan niya ito tuwing gabi para masigurong ligtas at nasa ayos pa rin. Samantala, si Ginoong Ardilla na mabilis tumakbo at mahusay umakyat sa matataas na lugar ang siyang nagkabit ng mga ilaw sa parol. Wow! Ito na ang sandaling hinihintay ng lahat, ang pag-ilaw ng parol. Biglang lumiwanag ang buong plaza, nababalot sa ginintuang liwanag.
Kulay na papel maliwanag kapag pinagsama-sama.
Masayang tugtog ng Pasko ang kumalat sa paligid. Sa ilalim ng kumikislap na parol, nagkalat ang masasarap na amoy at halakhak ng lahat.
Masaya na pagharing tula at iba pa kumikinang na parol.
Puno ng saya ang buong plaza. Maligayang Pasko!
Ibang kulay man tayo, ngunit sa puso nag-iisa ang pagkakaibigan maging liwanag sa mundo
Mas makinang ang Pasko kapag sama-sama tayo. Lumapit ang lahat sa ilalim ng parol at isa-isang nagsabit ng munting papel na may pasasalamat. Habang dumarami ang mga pusong nagpapasalamat, nabalot ang buong baryo ng saya at pagmamahalan.
sa pagkakaiba tayo ay nagkakaisa sa mundo, ikaw at ako nag-iisa.
Nagawa natin ang kamangha-mangha at espesyal na parol dahil nagtulungan tayo. Salamat sa inyong lahat. Ang parol na sama-samang ginawa ng magkakaibigan ay patuloy na nagbibigay liwanag at saya sa buong baryo.
Tayong lahat ay maganda't espesyal. Ito ang ginawa.